Tikasan guys.
Run.
Ataron diri sa kuan ay mong saba aw hilom lang ta.
Sasa, ay saba, ay isa, isa, isa ba?
Naa daw diri ang treasure sa mong gitungtungan.
Ay saba ba? Ay saba. Asa tong nay marking? Itong sulat-sulat.
Guys, tora ang marking sa hapon.
Pero kasi pagbasa na inchik man ka di makakabalo mo basa hinapon.
Singgaulo.
<laughs>
Guys, ang nakasulat Singgaulo.
Sing
Singkong lugaw tres ang sabaw. <laughs> Pwede na mi magkalot palihog guys.
kusga kusga imong tingog pagampo pagampo. Ano to?
Amo na ning treasure.
<laughs>
<laughs>
Woo! Guys, oh treasure treasure ni guys, hindi lang masyadong klaro. Meron siyang sign.
So guys, tanawan ninyo E P E E.
Ito oh.
Oh.
Siya mga sulat ba? Oh.
No, wag ano jud ba no?
Ah.
Guys, kita mo ani guys, mo ni tagabantay diri guys, tara oh, tara.
Naro mo ni bantay sa treasure guys. Oh, dro dro.
Akong istoryahon guys ha.
Istorya, istorya.
Asa ang treasure?
<laughs>
Ha? Ha? Ana ani? Tarong mo.
Nabuang na ba? This is really hard guys. Very hard. Hard enduro. Okay, andara. Op, op, op. Danlog lang kayo.
<laughs> Biset. What is money? Idol Arvin Magarang. Modigrip. Power kay Modigrip oh.
So, shout out sa mga wala dire ha, mga Team Laya. So, kami-kami lang usa karon.
Oh, team kami-kami sa may, team kami-kami. Kani oh, legit. Legit yun kani, legit. Oh. Pagka legit. Ano si paring Mario. Super Mario! Alright guys, good morning! We are here in Kapatagan, guys. Good morning, good morning. Welcome to Dirty Grip Kapatagan Edition. Welcome, welcome. Sana namang episode ng ating Dirty Grip Enduro Diaries. Yan guys, si Haring Apo. Medyo maulap siya ngayon guys. Gawa nga nung panahon ngayon eh, umuulan. Pero ang ganda niya pa rin tignan. Beautiful. Tsaka yung mga bundok dito guys. Ayan oh, puno ng mga garden, flowers, at saka gulay yung mga produkto dito sa lugar. Ayan oh, ang ganda tignan guys. Ang ganda ng landscape ng mga bundok dito guys. Ayan oh, mga flowers, ang ganda. Tignan natin guys kung anong site ang mai-offer ng Kapatagan para sa atin. Sama natin yung mga tropa ng Team Layas, tsaka Kapatagan Trail Riders leaded by June Semera. Itong trail guide natin ngayon guys, si Marlon. Right, see you in the mountain. Let's go! At this view guys. Oh. Dito tayo sa Three Mountain ng Kapatagan. Three Mountain. Alright guys. Dito tayo magsa-shoutout kasi uh, Nandito tayo sa pinakatuktok ng bato. Ayan. Three Mountain guys. Oh, shout out kay ano G twenty-one S Enduro. El Matador ng Bislig. Shout out sa iyo idol. Kay Uncle Abo. Ah, pinaka ah, mabait, pinaka supportive na amigo, Uncle Abo, shout out sa iyo. Kay Melson T V, shout out sa iyo idol. Kay Pakoy Motovlogs, kay G J Aaron Bars, kay Kim Lim. Oy, Kim Lim! Istoy, nay nagulat sa imo dire. Adrian Miliano, shout out idol. Kay Kirby Motovlog P H, kay Motor Jack Me, idol. Kuyawan ni mo YouTube channel do oy. Motor Jack Me, idol kay Radol. O kay Cholomoto, shout out idol. Og sa akong pare Marigrip, shout out. <laughs> Dara guys, oh. Guys, tanaw na to si Madigrip guys. Guys ha. Guys. Oh, Madigrip guys oh. Kinsay shout out nimo?
Shout out na lang sa mga team Sayal diya.
Ah.
Sir Baen, Amyong, wala.
Amyong.
Mga bayot sa ulan.
Si si Kanor.
Kanor, okay sa Kanor, kay po yung motor.
Way motor. Ang ah, ang dili ang dili exempted si Amyong og si Ragnar.
Amyong, Ragnar, lagi lagi absente jud.
Mga mga bayot.
Mga bayot.
Tama gyud ito akong gi, gi, gi background music sa iyahang kuano uphill.
Tama to.
Tong Darna.
Tama gitu gyud. <laughs> Tama gitu.
<laughs> Uy, kakanindot sa lugar.
Sugod na diri ba? Baka dito.
Nyo guys kung gaano kadulas to. Tignan nyo oh. Yan. Uy, kagilok. Nagigilok ang aking lubot guys. Anong masasabi mo?
Ah, floor wax.
<laughs> Uy, grabe.
Another floor wax version.
Floor, floor, floor wax. Chicks. Chicks kay ka mo? Chicks.
Pink.
<laughs> Let's go.
Na-scam ni.
Tingnan nyo yung mga pampasahero dito guys. Ayan guys oh. May karga pa guys. Hoy pare! May karga pa guys oh. Yan. May karga pa yan. Yan oh. Opya!
Ah, sige. Bi, bira, bira. Yan guys, oh. May partida, may dalawang sako. Yan, may dalawang sako. Oho! Eh, kami, wala kaming dalang sako, pero nagsuka kalibang kami guys. Ayan oh. Oh, ha? Pero may kadena ang gulong. Tingnan mo naman yan oh. Guys oh. Oh. Gipilder na may og naikarga sako guys. Oh, ah, ha, ha, sarap. Unsay pangalan eh? Smoky Mountain? Amo na ning Three Mountain. Mo na daw ning Three Mountain diri guys. Ayan oh. Grabe ang ganda. <laughs> Kachong, hapit, hapit. Ay, kumpiyansa diha. Ay, kumpiyansa sa Trisi Bungkig ba? Lala, lala, pre, sorry pre. Ala pre. <laughs> Oh, shout out mga idol. Shout out. Live oh, live. <laughs> Ganag harvest oh. Guys, ito na yung tinatawag nilang Three Mountain. Three Mountain. Mahirap daw ang trail site dito guys. Maraming mga bato-bato. Tignan natin guys. Tignan natin yung sinasabi nilang mga bato-bato. Kung kaya ba ng lalamunan nating lunukin. Nay, tuod ha? Tuod. Anong Tagalog ng tuod, pare Mayo? Anong Tagalog ng tuod? <laughs> Hindi ko alam ba yun. <laughs> Basta yun yun siya guys. Basta may tuod doon, bahala na kayong mag-translate. Say by the bell pa. Hindi pa na touchdown ang handlebar sa lupa. Kaya not counted. Hindi pa counted yon guys ha. Hindi pa na touchdown yung manibela natin sa lupa guys. Wala, hindi kasama yon. Hindi kasama sa count. So zero pa tayo.
Imong
Ah.
Photographer na ko, in check.
Ah.
hapon na.
Mo nang ha?
Hapon.
Ah. <laughs>
<laughs> Mura King Kong ba?
Grrr. Grrr.
Ha? Ah, yaw. Yawa si Mario Roman oy. Pina stoppy tirada ba? Wah. Guys, grabe. Guys. Oh, tingnan niyo yung bato-bato, guys.
Para mudagan ang abante gyud.
Piyong na guys, diretso guys. Piyong. No time for luoy-luoy guys. Support ko nimo pre. <laughs> Woo! Short support ko nimo pre. Lagi, ginaw wala lagi na naog eh, lang break jud. Nya pugong jud ikaw pa. Oo, oo, oo. Oo. Oh. <laughs> Nawa ha. Why na? Why na ugay ni ha? Oh. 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 Ah! <laughs> Oh. Power kayo, shout out.
Shout out sa Team Langoy. Asa na mo nga si Busanday.
Oh, si si kuan, si si Tatay Puyo.
Diwen. Tatay Puyo, lami kayo.
Lami kayo.
Oh, maglaway ka dire, lami kayo.
Sayo na kayo atong yung gagyan.
Oh, layo ra.
<laughs> Siga-siga na gud ang mata ni pare. <laughs> Biset. Wala na guys. Nangabogers na mi guys, nangabogers. Gamay maliit na bato lang guys.
Meron pa. Meron pa uli. Ha. Na, kaya na dol. Salamat. Grabe guys. Woo. Hirap guys. Sobrang madulas. Hirap pala ng trail na to guys. Sobrang lalaki ng mga bato. Woo! May mga vegetation, oh. Hindi mo makikita yung pangpang. Malalim dyan. Malalim yan dyan sigurado guys. Tapos may mga bato-bato pa dito sa daan. Konting ingat lang talaga. Grabe yung daming bato guys. Kakasira ng motor. Hirap guys.
Danlog pa kayong bato. This is really hard guys. Very hard. Hard enduro. Okay, andara.
Eh, bra.
Op, op, op.
Lucas bato eh.
Danlog lang kayo.
Eh, bra. Sa kalabot.
Sige, sige.
Okay.
Let's go. Hirap guys.
Kapoy siya guys.
Luya na guys. Ang mga native dire, moingon sila, diha na lay lisod. Diha na lay lisod, sayo na sa unahan, habay sayo na ni. Mga scammer, mga tao dire. Mga scammer guys. Liwat ni Ragnar.